Hi kagulay, magandang hapon kagulay. Ayan. Dito tayo ngayon sa ampalaya kagulay. Ito na yung sagot kagulay sa nagtatanong sa amin bakit hindi kami nag-pruning ng ampalaya kagulay. Ayan kagulay oh. Kung nag-pruning tayo kagulay, di tayo makakita ng ganitong bunga kagulay sa gilid. Ayan. Ayan. Ayan oh. Ito malalaki na. Ito yung haharvestin bukas kagulay. Bali pangalawang harvest. Ayan. Bali 46 days old kagulay. Ayan. May mga batin-batin na rin sa taas. Ayan, sunod-sunod kagulay oh. Ayan. Neil the Farmer pala ulit kagulay. Yung farmer nga ko yan. Subscribe na YouTube channel kagulay. Ayan oh. Ang bunga. Tapos dito, yan to yung mga bunga na bandang taas na kagulay. Ano? Isa, dalawa, tatlo, apat. Sunod-sunod na. Nasa 36 days old, ay 30, 45 days old to kagulay. Bukas yung 36 yung harvest natin. Kasi nung 42, naka-harvest na rin tayo. 3 kilo lang. Yan. Sa baba ng kagulay, oh, sumasayad. Ang ganda ng mistisa kagulay. Yan. Ikot na tayo dito yan kagulay. Oh. Large na. Ayan mo dito kagulay oh. Ayan oh. Nagtatanong sa akin eh, bakit di daw ako nag-pruning. Ayan oh, dalawang magkasunod. Sa baba. Ayan ito, ma-harvest na yan. Ayan. Tapos yung pipino namin, umarangkada na rin. Nandun yan. Dito. Medyo lawak-lawak itong ampalaya namin kagulay. Ayan, mistisa. Walang mistisa lahat to kagulay. Ayan. Bandang side lang. Bukas harvest kami. Sana makarami na. Medyo mahal yung presyo pa ng ampalaya. Ito. Ang ganda kagulay oh. Nangingintab. Tapos yung gamit ko palang insecticide nito sa foliar, ano lang, Bio Agrodica ang gamit ko. Tapos abono, ganun din. Ayan.
Yung insecticide Formula 1, tapos yung foliar pala, yung Biotonic. Tapos ito yung Calixto namin kagulay. Yan, daming bunga na rin. Bali magpipitong buwan na to kagulay. Yan, harvest din namin bukas dito. Sabay na rin sa ampalaya. Yan, marami ang bunga, yung daming bulaklak. Yung maintenance ko rin dito, yung ano lang, Bioagronica. Tapos yung fungicide ko, Harabas. Kaya magaganda yung bunga niya, makikintab. Tapos wala yung butas yung talong. Yan lang kagulay, oh. Malawak to kagulay, nasa 3,000 kapuno yan. Tapos ito hanggang dun sa dulo yan eh. Dito na muna kagulay. Salamat and God bless. Happy farming.